Kilala mo ba si Jace? Kung nag-scroll ka sa TikTok o Instagram, baka nakita mo na siya. 22 taong gulang, isang content creator na ang galing gumawa ng mga aesthetic, witty at motivational na video. Siya yung tipo na tinitingala, yung anxious goals para sa marami. Pero alam mo ba, sa likod ng bawat perpektong filter at nakaka-inspire na caption, may isang kwentong hindi mo nakikita at madalas hindi ito masaya. Isipin mo, araw-araw, ang unang bumubungad kay Jace ay hindi sinag ng araw, kundi ang liwanag mula sa screen ng laptop niya. Mag-e-edit siya ng video, mag-iisip ng bagong content, walang kasiguraduhan. Hindi niya alam kung may manonood ba, kung may papansin, o kung may kikitain ba siya sa dulo. Pero kailangan eh. Kailangan mag-post. Kailangan magpakitang okay ang lahat. Kailangan niyang magpanggap na on track ang buhay niya. Tulad ng lagi niyang sinasabi sa mga posts niya, habang ang mga kabatch niya, isa-isang umaasenso. May mga nagpo-post na may bago ng career. May iba nag-aaral na ng master's degree. Yung iba naman, may sarili ng negosyo. Si Jace, magpo-post siya ng rise and grind. Pero ang totoo, hirap na hirap siyang bumangon mula sa kama. Para bang ang bigat-bigat ng katawan at isip niya. Ang social media para sa kanya ay naging isang walang katapusang karera. Sa bawat scroll may makikita siyang mas nauuna sa kanya. May bagong kotse, may bagong bahay, may bagong relasyon, may bagong achievement unlocked. Siya? Anong bago sa kanya? Isang bagong video na naman. Isang video na puno ng pag-asa na sana mag-viral pero walang anumang kasiguraduhan. May mga araw na hindi mo siya makakausap. Hindi dahil suplado siya o ayaw niya ng kaibigan, kundi dahil ubos na siya. Pagod na ang utak niya sa kaiisip ng content. Pagod na ang puso niya sa paghahanap ng validation. Pero sa kulturang ito ng hustle culture at be productive 24/7, takot siyang aminin, takot siyang magsabi ng, "Teka lang, pagod na ako." Kasi di ba baka isipin ng mga tao mahina siya. Sa bawat like na natatanggap niya may konting saya, parang isang mabilis na patikim ng ligaya. Sa bawat comment na, "Idol, grabe, ang galing mo," may kaunting boost sa confidence niya. Pero lahat yon panandalian lang. Parang isang bula na mabilis ding pumutok. Hindi ito sapat para punan yung pakiramdam ng emptiness sa loob niya. Hindi nito kayang sagutin yung tanong na paulit-ulit na bumabagabag sa isip niya tuwing gabi. Kung walang engagement ang posts ko, may halaga pa ba ako? Gusto niyang maging totoo. Gusto niyang ipakita yung struggles niya, yung mga araw na bagsak siya.
Pero nandun yung takot, takot siyang ma-judge, takot siyang isipin ng mga tao na nagdadrama lang siya, takot siyang mawala ng audience, at higit sa lahat, takot siyang mawala ng brand deals, yung mga proyektong bumubuhay sa kanya. Kaya ang ginagawa niya, tuloy lang sa pag-post, tuloy sa pagngiti sa camera, tuloy sa pagpapakitang buo siya, kahit ang totoo, basag na basag na siya sa loob. Pero isang gabi may nagbago. Siguro napuno na siya. O siguro hinanap niya lang yung katotohanan. Nag-post siya ng isang video. Simple lang. Walang filter, walang magandang ilaw, walang background music na nakaka-hype. Nakaupo lang siya at nagsalita tungkol sa anxiety niya. Raw. Totoo. Walang halong pagkukunwari. In-expect niya na baka wala lang pumansin o baka i-bash pa siya. Pero nagulat siya sa nangyari, nag-viral ang video. At ang comment section na puno ng mga mensaheng hindi niya inaasahan. Same. Grabe, ramdam na ramdam ko ito. Salamat sa video na to, akala ko ako lang ang nakakaramdam ng ganito. Daan-daan, libu-libong komento na pare-pareho ang sinasabi. Doon niya na-realize, hindi pala siya nag-iisa, na ang henerasyon niya, ang Gen Z, kahit lumaki sa digital na mundo, ay uhaw na uhaw pa rin pala sa totoong koneksyon. Doon niya naintindihan na hindi lahat ng likes ay katumbas ng pagmamahal. At hindi lahat ng tahimik sa social media ay nangangahulugang masaya sila. Minsan, yung mga pinakatahimik, sila pa yung may pinakamalakas na sigaw sa loob. Kinabukasan, habang naglalakad siya, napadaan siya sa isang maliit na karinderya. May nakita siyang isang bata, nagtitinda ng kakanin habang nakatutok sa libro niya, nag-aaral. Walang mamahaling phone, walang ring light, walang libu-libong followers. Pero sa mukha ng bata, may isang bagay na matagal nang hinahanap ni Jace. May ngiti, isang totoong ngiti, may tapang sa mga mata. At may malinaw na direksyon. Napatigil si Jace, natahimik siya. Sa sandaling yon, isang tanong ang pumasok sa isip niya. Bakit parang mas buo siya kaysa sa akin? Ang kwento ni Jace ay kwento ng marami sa atin. Sa mundong puno ng filters at highlights, madaling makalimutan kung ano ang tunay na mahalaga. Kung nakaka-relate ka sa kwento niya, tandaan mo hindi ka nag-iisa. Okay lang mapagod, okay lang hindi maging okay. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng likes, kundi sa tapang na maging totoo, lalo na sa sarili mo. Salamat sa panonood at pakikinig sa kwento ni Jace. Kung may natutunan ka sa video na to, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mas marami pang kwentong tulad nito. Hanggang sa muli.